Sa pagpupulong ngayong araw na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., tinalakay ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang inflation sa bansa. Iniulat kasi ng NEDA na bumaba sa 4.9% ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo nitong Oktubre. Mula yan sa 6.1% noong Setyembre. Ayon kay NEDA Undersecretary Rosemary Edillon, ang pagbagal ng inflation rate nitong Oktubre ay dahil sa pagbaba ng food inflation, kabilang na ang bigas, mga gulay, isda, asukal, karne, tinapay at iba pang cereals. Aniya, partikular na bumaba ang rice inflation kasunod ng peak harvest at import arrivals.
NEDA assures the public that the government will continue providing assistance to the most vulnerable sectors.
Inatasan ni Pangulong Marcos ang Agriculture Department na paigtingin ang tulong sa mga lalawigang hindi masyadong maaapektuhan ng El Niño phenomenon upang mapataas ang kanilang food production. Kasabay ito ng tuloy-tuloy na ayuda ng gobyerno sa mga pinakamahirap na sektor sa gitna ng bahagyang pagbaba ng inflation rate nitong Oktubre. Gayunman, sabi ni NEDA Undersecretary Edillon, nanatiling crucial ang monitoring sa presyo ng mga pangunahing pangailangan, partikular sa pagkain, transportasyon, enerhiya sa gitna ng global challenges at iba pang geopolitical situations at El Niño.
And so, in the briefing this morning, that was actually the instruction of the President to make sure that we target the production support to these provinces. At the same time, it is important to ensure that the most vulnerable sectors of the society are protected and provided assistance, especially while food prices remain high amid the expected El Niño.
Una nang sinabi ng PAGASA na inaasahang lalakas ang epekto ng El Niño sa unang quarter ng 2024. Kaya naman, ang DSWD, tuloy-tuloy ang implementasyon ng Food Stamp Program. Inirekomenda rin ng Economic Development Group ang pagpapalawig ng reduced tariff rates para sa mga most favored nation sa ilalim ng Executive Order Number 10 hanggang sa pagkatapos ng 2024.
While we are providing short-term measures to address these effects of inflation through subsidies and importation, we also need to address the long-standing challenges in agriculture and food production and help our local farmers boost their productivity and resilience through investment in irrigation, R&D, post-harvest facilities, and others.
Tiniyak din ni Usec Edillon na tuloy lang sa paglalatag ang gobyerno ng mga pangmatagalang solusyon upang tiyakin ang pag-unlad ng bansa. Aniya, susuriin ang mga hakbang na ito at iulat sa Philippine Development Report ngayong taon.
Samantala, nasa tamang daan pa rin ang administrasyon ni Pangulong Marcos sa pagbibigay ng abot-kayang bigas sa merkado ayon sa NEDA. Ito ang sagot ni Edillon sa tanong ng media hinggil sa pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na hindi pa kakayanin sa ngayon ang 20 pesos per kilo ng bigas.
That is the general direction that we will be going to. Kumbaga may economies of scale ka. So kung ganun, going forward, yes, we can attain that. Pero yun nga, ang marami pang kailangan ano, mangyari muna.
Tiniyak din ng gobyerno na prioridad ang kaligtasan at kapakanan ng mga OFW, gayon din ang pagtitipid sa enerhiya sakaling umigting pa ang Israel-Hamas war. Alan Francisco para sa Bayan.